Gagamitin ko nga pala ngayon tong bike trainer ko mga paps. Di kasi ako nakapagbike ng umaga tapos busy din ako tuwing hapon. Kaya ngayong gabi babawi ako para makapagpapawis na rin. Dito nga pala sa bike trainer ko, kailangan naka quick release. Kung di naman magkasya yung quick release na gamit mo ay pwede mong gamitin yung quick release na kasama sa package kapag binili mo to. Tulad na lang niya nakakabit sa akin mga paps. Dito naman sa bandang likod niya ina-adjust yung paglapat ng roller dun sa gulong. Kung gusto mo nang hindi masyado makunat, dapat yung saktong lapat lang. Sa akin naman sinasagad ko pa yung paglapat para matigas pedalan at masanay yung hita ko. Kung nag-aalala naman kayo na baka mapudpud yung mga gulong nyo, pwede naman kayo gumamit ng mga mumurahing gulong tulad ng Compass, Ragusa at iba pa. Di naman siya asin na sobrang bilis makapudpud. Nakakailang gamit na ako nito at okay pa rin naman yung gulong ko mga paps. Gumagamit nga rin pala ako ng electric fan kapag nagbabike trainer ako para di ako ganun agad-agad pagpawisan at lalabas yung totoong pawis ko gawa ng pagod at hindi dahil sa naiinitan lang. Maglagay ka din ng pampunas ng pawis para maiwasan na tumulo yung mga pawis mo sa cable, electronics at iba pa. Gamit na gamit mo tong bike trainer mga paps, lalo na kapag tagulan at kung gusto mo makita yung fittings ng bike sa'yo. Nakakapagod talaga ito mga paps kasi walang free wheel dito. Kaya kung gusto mo mag-ensayo kahit nasa bahay lang ay makakatulong to sa'yo. So kung interesado ka dito mga paps ay ilalagay ko na lang dyan sa yellow basket ng shop kung saan ko to nabili. Yun lang, ride safe palagi.